So yun, mga kaugma, bali nga pala ay maliligo tayo ngayon sa dagat. Yan. Sila.
Ayan, ganun eh. Ito ang pangpulutan namin, oh.
Kanin. Ayan. Dito po kami sa Gloria. Yan. Ito nga pala yung pinakagwapo naming kasama. Alright! <laughs> So yun guys, nandito na tayo pala sa dagat. Yan. Dagat na po tayo.
May ano, may aroma yan dyan, oh.
So yun mga kaugma. Guys, dito na pala kami. Alright. First time pumunta dito sa dagat. Yan. So yun guys, mapapansin ninyo. Malakas-lakas ang alon ngayon. So nandito nga pala si Kevin, ang gwapo sa amin. Yan, may dalang nilaga yan. Akin naman ay tubig. Yan, kay Wilvin. Yan. Oh. <laughs> Ayan. Yan nga pala sila ate yung aming ginautangan. Yan, napakabait po niyan nila. Sila po ang nagpangyaya na magligo. Sasama din sa amin. Yan.
Ipakita mo yung pulutan.
Yan, ang pulutan namin. Yan o. Oh, wow! Nilaga.
Alo ang karniwan. <laughs> Abo po, taruan din niya ho.
Aroy!
Wow.
Namit. Aroy! So yun mga kaugma, mapapansin ninyo marami nga pala dito mga ano, mga bangka nga pala. Ito nga pala yung mga ginagamit nila, yung mga naka-stock lang dito. Ayan. Yan o. <laughs> Iuwi ko to sa bayan. Yan o. Napakarami po dito. Mapapansin po ninyo. Yan, ito po yung kabuhayan dito sa kanila. Ha? Yan. Diving. Scuba diving. Yun nga pala. Oh. Yan. Ay, maligo na si Uncle. Aray. Aray! Ligo na gud si Uncle ay. Baka ampasin ka na alon. <laughs> Aray. Abot na, abot kita eh. Bali nga pala, napakalakas nga pala ng ano, ng alon.
Ha? Lalim? Mamaya man ako. Yan o. Papansin niyo, mga kaugma. Napakalakas ng alon po dito. Pero kung mapapansin ninyo, meron po silang nag-scuba diving po doon sa may dulo. Yan po. Kahit malakas ang alon, ginagawa pa rin nila scuba diving. Hindi natin maano sa dulo eh. Oh, yan nga pala sila, nag-inuman na naman. <laughs> Kahapon, kagabi nakadalawa yan, tapos ngayon naman.
Gatas ang aming ano.
Ayun na.
Oh, si Sir, gatas yan. Liliit sila.
Kasampulutan pa, oh. Oh, yan nga pala, oh. Oh. Crackling, saka karne, oh.
Bigay yan ni Bade.
Yan nga pala si Kuya. Yan.
Ang ano?
Asawa nga pala ni ate.
Sponsor, oh.
Nga pala.
Sponsor.
Sponsor. Ah! Pag nahulog. <laughs> Pag nahulog, drop. Tama.